Kailan ba tatama ang The Big One? Bagamat walang warning sign o nakakaalam kung kailan magkakaroon ng mapaminsalang lindol sa Kamaynilaan, sabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs, ripe o hinog na ang paggalaw ng West Valley Fault. Pag nangyari ito, maaaring makapagdulot ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila at Karatig Probinsya. Ito yung tinatawag na The Big One. 1658 nang huling gumalaw ang West Valley Fault. At base sa pag-aaral ng Phivolcs, 400 to 600 years ang recurrence interval ng magnitude 7.2 na lindol.
If you add 400 to 1658, that would be around 2058. Of course, hindi naman exactly by 2058 magkakaroon ng lindol. It could be earlier, or it could be later, or it could even be during the 600-year upper limit.
Ayon sa mga eksperto, 50,000 katao ang inaasahang mamamatay, higit 20,000 ang sugatan at ang mga nagtataasang building ay guguho. Pero sabi ng Science and Technology Department, pwede pa itong mapababa. Isang paraan ng gobyerno para ihanda ang publiko sa mapaminsalang lindol ay ang nationwide simultaneous earthquake drills na isinasagawa mula pa noong 2006. Regular itong ginagawa para laging maalala ng karamihan. Pinayuhan din ng gobyerno ang publiko na siguruhing matibay ang estruktura ng kanilang bahay para ligtas sa anumang pagguho.
Ang lindol, maraming panganib. At ang isang panganib dito yung pag-uga ng lupa. Yung pag-uga ng lupa ay hindi nakakamatay, kundi pagbagsak ng mga mahihinang mga bahay at gusali ang nakakamatay. Yung nabanggit natin na mga figures for casualty, mga injury, ay iyan ay mangyayari lamang kung hindi tayo maghahanda, kung hindi tayo personally, ang ating pamilya at ang buong komunidad maghahanda.
Paalala ng gobyerno sa publiko, mag-duck, cover and hold kapag lumilindol at mag-evacuate agad sa open space pagtapos ng pagyanig. Dala ang mahahalagang mga gamit na nasa go bag. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Deniza Fernandez, NewsWatch Plus.